Habang pinagsisikapan na gawing abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga mamimili, isa rin sa mga tinututukan ng pamahalaan ang pagsiguro sa hanap buhay ng mga magsasaka. Patuloy na tatahakin ang mga hakbanging ito para sa pinapangarap na seguridad sa pagkain at maayos na pamumuhay para sa lahat. Dito sa Bagong Pilipinas.
That NFA will give us on the
Matapos ilabas ng pamahalaan ang kautusan na nagpapataw sa presyo ng bigas, kamakailan lang nagtakda ang National Food Authority o NFA ng bagong presyo sa pagbili ng palay. Ito'y bilang tugon sa nagbabagong kondisyon ng produksyon at pamilihan na may layuning mapabuti ang kita ng mga magsasaka at tiyakin ang sapat na supply ng bigas.
Nag-decide kami na ngayon ang buying price ng NFA mula ngayon ay sa dry ay 19 to 23, ang wet ay magiging 16 to 19. Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka. Kaya mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon mas nasa 14, 15. So meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandyan na yung price cap. So para maikalma natin itong nangyayari sa rice prices.
Ang bagong presyo ng palay ngayon ay 19 pesos to 23 pesos para sa dry palay at 16 pesos to 19 pesos naman para sa wet palay. Ayon sa NFA, makatutulong ang bagong price range na ito sa pagbalanse ng tubo ng mga magsasaka at hindi gaano makakaapekto sa retail prices. At para matiyak na hindi papasok sa pamilihan ang imported rice dahil dapat lamang itong magsilbing buffer. Dagdag ng NFA sa pahayag nito na ang buffer ay para lamang sa mga mahihirap na komunidad. Nangako ang ahensya na magsusupply sa mga mahihirap at sisikaping alisin ang mga ito sa demand sa merkado para mabawasan ang pressure sa halaga ng bigas. Patuloy din na inaaral ng NFA ang iba pang mga paraan na makapamahagi ng pisikal na supply ng bigas sa halip na magbigay ng cash assistance. Samantala, kaugnay pa rin sa inilabas sa Executive Order No. 39 na nagpapataw ng price ceiling sa bigas. Layunin ng kautosang ito na labanan ang mga hoarder at ang iligal na pag-aangkat ng bigas.
Sa patuloy na pag-iinspeksyon ng Bureau of Customs sa mga bodega, ang mga nakukumpiska nitong bigas ay ibibigay sa Department of Social Welfare and Development upang ipamahagi sa mga mahihirap na kabahayan. Kamakailan lang, sinamahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagbigay ng mahigit 1,000 sako ng bigas sa Zamboanga. Ang mga bigas na ito ay ilan lamang sa mga nasamsam ng Bureau of Customs sa Port of Zamboanga na mahigit 42,180 smuggled sacks of rice na nagkakahalaga ng 42 million pesos. Bukod sa bigas, tumanggap din ng sari-saring tulong ang mga benepisyaryo ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, at Department of Labor and Employment. Sa pagpapatuloy ng pamimigay ng confiscated smuggled rice sa mga mahihirap, bumisita rin ang Pangulo sa Cavite upang personal na tiyakin ang maayos na pamamahagi ng iba't ibang tulong ng pamahalaan sa mga residente roon. Sa pagsisikap na tugunan ang mga hamon sa sektor ng agrikultura, kabilang na ang pagsiguro sa sapat na supply ng bigas sa gitna na nagbabantang El Nino at epekto ng mga kasalukuyang nangyayari sa mundo ngayon. Walang humpay ang pamahalaan sa paghanap ng mga paraan upang tiyakin na abot kaya pa rin ang presyo ng mga pangunahing pagkain, palakasin pa ang agrikultura sa bansa at mabigyan ng maayos na pamumuhay ang mga magsasaka. Ang lahat ng ito tungo sa pagkamit ng mas masagana at matatag na kinabukasan para sa bawat Pilipino dito sa Bagong Pilipinas.